Ito pala ang pangatlong pamangkin ni Kathryn Bernardo sa kapatid niyang si Kevin Bernardo. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Ngayon nga ay masaya ang pamilya Bernardo sa pagdating na nag-iisang lalaking kapatid nila Kathryn na si Kevin Bernardo. Siya nga ay nagtatrabaho sa ibang bansa kasama ang kanyang asawa. Nakakabilib nga na parehong professional si Kevin at kanyang asawa dahil parehas silang dentista sa Tokyo, Japan. Meron nga silang anak na lalaki at pinangalan nilang Keanan Sora Bernardo at ito ay 1 year old pa lamang. Pinanganak siya noong February 18, 2022 sa Tokyo, Japan. Marami nga ang curious kay Baby Keanan dahil hindi pinapakita ng kanyang mga magulang ang mukha niya para na rin sa privacy at security ng anak. Pero ngayon ay makikita natin kung paano ka-cute at kapogi ang pangatlong pamangkin ni Kathryn Bernardo. Kamukha nga ito nila Baby Q at Lexine noong bata pa siya. Pero si Keanan ay sobrang pogi at cute at nag-iisang lalaking pamangkin ni Kathryn. Halina't panoorin naman natin ang video. Sa ngayon, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para updated kayo sa celebrity issues at ganaps. Maraming salamat po sa panonood.